Ha ha ha, hanggang Pilipinas lang kaya kasi mababaw lang dito. Try mo sa ibang bansa, mas malalalim dagat doon. Hay! Kontrabidang to! Ah. Sinusubukan mo talaga ako ha. Sinusubukan mo ako. Sige, challenge accepted ha. Mahal, magbuka nga ng pa-Indonesia.
Ano, next month?
Hindi, ngayon na.
Ngayon na?
Ngayon na. Ngayon na. I-book mo na. Sige na, i-book mo na. May kontrabida kasi dito.
Karon dayon?
Kita rin gigits.
Ay. Ah, basta.
Basta ngayon na.
Karon na jud. Sige, oh. Eh, sure jud ha?
Oh.
100% sure.
101.
Ah, sige, sige.
Kontrabida ka kasi. Eh di gagawin, te. Paano ba yan? Dahil kontrabida, nandito na ako sa airport. Baka sabihin mo, scripted eh, di ba? Hindi green screen yan. Totoo yan ha. Oh, outfit check, outfit check.
Oh. Outfit check.
<laughs> Outfit check.
Outfit check.
So yan, abangan mo. Pupunta na ako ng ibang bansa. Ibang bansa pupunta ako. International ha. Ikaw ang nagpapunta sa akin. Kontrabidang to. Oh, ayan na, ante ha. Ayan na, ante. Papunta na kami sa eroplano ha. Baka sabihin mo, eh, nang paprank lang ako. Pupunta talaga kami ng ibang bansa ngayon. Ginising mo diwa ko, ante. Alak ka. Ayan na, ante ha. Gigil mo ako. Ay, ito na, ito na, ito na. Nag-hire pa ako ng speedboat para lang sa request mo. O ayan na, magda-dive na ako dito sa Indonesia, sa ibang bansa. Ayaw mo sa Pilipinas eh. Marami kang hot issue dyan eh, no? So yun, dadive tayo dito. Ang sinasabi mo na ang Pilipinas mababaw. O ayan na, nag-ibang bansa na ako para malalim yung i-dive ko ha. Sige, sumama ka ha. Pag ako nalunod, kasalanan mo.
<laughs> Wag naman.
<laughs> Ano, tara.
Ah, tara.
O eto na. Eto na, idol. Nasa alos na sa gitna na ako ng dagat. Baka sabihin mo, ano pa rin, mababaw pa rin. Para sa'yo to. Kaya kapag nalunod ako, alam mo na.
Wag naman.
<laughs> Sige, so tatry natin guys. Hinga lang ako malalim, tapos shoot na tayo. Okay, tara.
Ang lakas mo! Pusang ina! <laughs> Ang lalim dun, bes!
Alo, alo idol. Sana wala nang rason. Pumunta ako ng Indonesia para sa'yo. I love you, mahal na mahal kita. Filipino number 1.
Oh, ang daming dumadaan, nakakahiya oh. Ang lungkot na naman oh. Anong ginagawa nito dito? Huy! Aalis na tayo, nakatulala ka na naman dyan, Sob.
Parang di masaya eh.
Yung alin? Ang galing.
Yung ginawa ko.
Ang galing mo nga eh. Tingnan mo, saan ka lumangoy oh? Indonesia, Bali. Ang galing mo nga eh. Oh.
Eh, sasabihin na ng mga tao, di naman ibang bansa yung Pilipinas lang yan eh.
Oh. Anong Pilipinas? Putik na yan. Oh.
Tapos sasabihin pa nila, try mo naman sa US, putik na yan.
Uy!
Tigil mo na yan.
Di, Sob, try mo kaya sa US next time. Pabutin nyo to 50K.
Putik na yan.
100K react, US, Sob. Oh. 200K react, kasa. 200K react.
Kasa, kasa, kasa.
US, oh, 200K react yan, ah.